Ang physical fitness test ng isang sundalo ay hindi lang basta requirement. Ito ay unang hakbang sa pagkamit ng pangarap mong magsilbi sa bayan. Tatlong bagay ang kailangang lampasan: push-ups, sit-ups, at ang 3.2 kilometer run. Sa loob ng 2 minuto, kailangang ipakita mo ang tibay ng iyong katawan sa push-ups at sit-ups. Sa takbuhan naman, hindi lang bilis ang sinusukat, kundi ang puso mong hindi sumusuko. Habang hinihingal ka at sumasakit na ang katawan, mararamdaman mong dito talaga sinusubok kung gaano mo kagusto ang pangarap mo. Hindi ito madali at hindi rin ito para sa lahat. Pero kung ikaw ay determinado, walang dahilan para hindi mo ito kayanin. Ang bawat patak ng pawis, bawat sakit ng kalamnan, at bawat ulit ng ensayo ay bahagi ng proseso. Dito mo matututunang igalang ang disiplina, mahalin ang paghihirap at yakapin ang responsibilidad. Kaya kung ikaw ay naghahanda para sa PFT ngayon, huwag kang susuko. Sa bawat araw ng training mo, isipin mo, ito ang susi sa pangarap mong uniporme. Hindi lang katawan ang pinapalakas mo, kundi ang loob mo rin. Dahil ang tunay na sundalo, hindi lang malakas, matatag din ang puso at paninindigan. Kaya ituloy mo lang, dahil balang araw sa harap ng watawat, masisigaw mong buong dangal, "Handa akong maglingkod. Sundalo ako para sa bayan."